Alam nating lahat ang tungkol sa hemoglobin at anemia. Alam nating lahat na ang bakal ay mahalagang bahagi ng hemoglobin. At kung mababa ang bakal sa iyong katawan, maaari kang magkaroon ng anemia. Ang bakal ay nagmumula sa pagkain at ang bakal ay nawawala sa maraming paraan, pinakakaraniwan sa mga babae sa pamamagitan ng menstruation. Kapag ginagamot mo ang iron deficiency anemia bilang isang doktor, nais naming magsagawa ng ilang pagsusuri sa bakal. Gaano karami ang antas ng bakal sa iyong katawan? Bilang bahagi ng pagsusuring ito, ginagawa namin ang isang pagsusuri na tinatawag na iron binding capacity, na tinatawag ding transferrin. Ang iron binding capacity ay nagsasabi sa amin bilang mga doktor kung ang iyong katawan ay may sapat na bakal. Halimbawa, kung mataas ang iyong iron binding capacity, nangangahulugan ito na ang katawan ay may sapat na protina upang mag-bind ng bakal, hindi ngunit kulang ang bakal. Kaya't unang kakulangan sa bakal ay ang diagnosis sa ganitong mga kondisyon. Ang iron binding capacity ay marker ng protina. Mataas na halaga ay nagpapahiwatig ng mababang bakal sa katawan. Gayunpaman, sa ilang sitwasyon tulad ng sakit sa atay na cirrhosis, mas kaunti ang napoproduce na protina. Sa ganitong kaso, ang iron binding capacity ay mababa kahit may kakulangan sa bakal. Kaya't sa pag-iisip ng caveat, ang iron binding capacity ay maaaring gamitin bilang isang marker ng kakulangan sa bakal upang masuri ang uri ng anemia bilang isang doktor.